Ma, pag ikay nadulas yan, gulong ka.
Behind the scene, behind the scene tayo. Yan, behind the scene tayo.
Ang ganda! Uy, dito ba yun?
Diretso.
Saan tayo dito, Mars? Oh, lawat na to. Wala namang hagdan-hagdan. Ay, ang ganda!
Ayun pa, oh, ayun, ayun.
Sunday ngayon at kami ay maagang aalis. Kahit ganito ang weather, oh, medyo naambon-ambon, mag-hiking kami sa Cafe de Aguila. <laughs> Yun ay malapit sa dagat, isang parang kuweba. Kaya pupuntahan natin, guys. Tara, samahan niyo ako. Let's go!
Kaya tara na, maglakad tayo, papunta tayo sa M T R at doon tayo dadaan. Kaya bibilisan ko nang maglakad at tayo ay inaantay na ng ating mga kasama doon sa Shashokiwan at doon kami magiintayan. Kaya naman papaspasan ko na para makarating na ako doon sa may tren. Eto na, may tren na, kaya nagtatakbo na ako, baka maiwan pa. Dahil dito sa Hong Kong, pagka ganyan may parating na tren na ay talaga namang yung iba'y nagtatakbuhan. Kaya naman maraming naiipit dito sa pintuang ito. Kaya yan, sobrang aga namin kaya wala pang gaanong tao.
Ayan, nandito na kami sa Shauki one at naghihintay na yung aming mga kasama.
Lakad lang tayo at hahanapin natin ang aking mga kaibigan. Yung dalawang nag-aantay sa amin, siguro inip na at ang sabi kami ay bakit daw ang katagal namin? Ay talaga naman, minsan lang mapauna, ay talaga naman. Nakalabas na nga rin kami at nakita na rin namin ang bus ng aming sasakyan papunta doon sa aming pupuntahan. May mga nauna na nga pala sa aming pila, kaya naman eto, sasakay na kami dito sa bus. Ang kagandahan lang dito sa bus, sa tuwing kami sasakay ng bus, ayan, tap up, tap up na lang kami dito sa aming card. Aming niloloadan to para mas madali kaming makasakay ng bus. Eto, sasakay kami sa unahan ng bus para naman mas maganda at maganda ang aming sightseeing dito habang kami ay nagbabiyahe. Sa tuwing ako sasakay ng bus, lagi ako sa double deck at dun ako mismo sumasakay sa pinakaunahan. Eh sa sobrang bilis lang ng aming biyahe, nakarating na nga kami dito sa aming pupuntahan. Ito kasi yung daan daw papunta doon sa, uh, Cafe de Aguilar. Ah, kita nyo ang aming view, napakaganda. Nakaharap kami sa pinakamataas na bundok dito. At yan, at kami ay magsisimula na maglakad. Dito nga pala sa kantong ito ang aming papasukan.
Ayan na. Mag-start na kami papunta ang Cafe de Aguilar Road. Oh, ilang oras kaya ito?
thirty-five minutes na. Pag walang picture-picture.
forty-five minutes. Nasakit, nas, nasakit pa naman ang aking talampakan. Ayan.
Ano muna yung mga three sixty mo para ano, tapos
Mga nagagan, mga nagagandahang aakyat ng Cafe de Aguilar kung kailan twenty percent ang ulan sa kasigsig are. Matingnan. Pag hindi ligo tayo pag uwi.
forty-five minutes yung ano, lakad, Mark.
forty-five minutes yung lakad pag, pag ano, depende
Wala akong picture.
Oh, yeah.
sa ano natin, speed natin.
Walang picture.
Kaya yan. Pag ganito lang ang lakad, ah.
May siguro yung white bus, may ano yun, pwede sumakay doon.
Hindi, hindi na tayo, hindi na ano yun, Free ride na yun.
Oh, ang ganda sana nito kung mainit. Ang ganda ng view. Tingnan nyo guys, ang ganda. Ito lakad, ba't ka natigil?
Dito nga tayo magpipicture pag Jesus Ginoo.
Picture.
Video naman yung sa kanya.
Hindi, pwede naman yung video.
Oh.
Hmm.
Oh. Oh. Ay, ito lang. Oh, bahala ka dyan.
Mahulog.
Hindi ah.
One, two, three. Ito maganda.
Imbis na may, imbis na may view ka. Ikaw yung
Nagiging kwento ka na lang.
dali.
Dali!
Sa dagat na pupulutin.
Magiging kwento ka na lang. Sige. O, yan. Ayos na. Go.
Oh, wala na. Wala na tayo.
Talagang nasa probinsya na kami, oh. Ang daming yayay.
No, illegal. Ito natin, Mark.
Ang gaganda ng puno. Ito yung naakyatan ko na hiking na ang daming bahay na nakatira. Na nasa bundok. Napakatahimik dito.
Wala nang nag ano, wala nang naglilinis.
Oo. Oh, yan, ang yayay. Pakinig nyo guys, oh.
Pag nakita na natin yung sign,
Ayan, ayan, may bus. May bus. O, di ba?
Ayun nga, mahal.
<laughs>
Pare, may white bus eh.
Oh, yan oh, Cafe de Aguilar. Diretso lang. Oh, ayan. Cafe de Aguilar. zero point five kilometer.
Ah, submarine cable station.
Ang ganda dito. Hindi ka magsisisi. Ah! Ang ganda!
Ayun mga reaction ng vlogger.
Grabe! Oh.
Ma, pag, eh kayo nadulas yung gulong ka.
behind the scene, behind the scene tayo.
Picture, picture.
Yan, behind the scene tayo. Namin sa dagat.
Ang ganda! Uy, dito ba yun?
Diretso.
Saan tayo dito, Mars? Oh, lawat na to. Wala namang hagdan-hagdan.
Eh,
Ay, ang ganda.
Ayun pa, oh, ayun, ayun. Naman pala. Sa kaalaman, ikaw ang malakas.
doon, oh, ayun, oh, tapos magbababa, tapos pupunta doon.
Ayun yung...
Ayun yung mga bato-bato, oh. Ayun yung signboard na ano. Kinuha yung payong mo.
Akin to, gagamitin ko to.
Ay, kala ko hindi ka mag...
Grabe, sobrang ganda talaga dito. Ay sulit naman talaga ang aming paglalakad na malayo. Siguro naglakad kami ng almost one hour or two hours. Ewan ko kung ganong mga nakuha naming oras. Grabe, sulit na sulit. Sobrang ganda talaga. Ito palang lugar na to is residence. Kaya naman pala maraming bahay. Ay talaga namang napakatahimik at ang sarap tumira dito sa lugar na ito. Maganda na at napakatahimik talaga at napakaganda talaga ng view. Kaya pala maraming naninirahan dito. Ay sobra talagang ganda ng view. Talagang mawawala yung stress mo at pagod dito kahit ang layo-layo ng aming nilakad ay talaga namang nawala yung aming pagod sa ganda ng aming mga nakita dito.
Magiging kwento ka na lang. <laughs> Damo.
Pag ikaw, alam mo yung ano, alam mo video na talagang hindi naman talaga ano, accidentally na ano, sabi.
Pag eh, may pag yan eh, may balon eh.
Sabi nga nila, ang magagandang lugar dito sa Hong Kong ay talagang malalayo at nasa gubat. Ay ito talaga sobrang ganda, ma-amaze talaga kayo sa sobrang ganda.
Grabe. Mga nag-hiking nakapayong oh. Takot mangitim. O, di ba? Ang ganda ng ating view. Oh, para makita ang view.
Ang ganda talaga. Ayun na yung ano, ayun na yung ano.
Teka lang. The Why, that's why Institute of Marine Science, the University of Hong Kong, the residence. Uy, residence pala. The Office of Laboratory.
Dito na ang
Cafe de Aguilar Marine Reserve. Eto na, nandito na kami. So, bababa na kami dito.
At yan, na, nakita na rin namin, sobrang nalalapit na kami dun sa aming pupuntahan. Siyempre, hindi mawawala ang picturan para nga naman may mga memories sa mga aming napupuntahan. Kaya eto, magpipicture muna kami dito sa side na ito.
Grabe, guys! Sulit na sulit! Kahit mangitim. Sobrang ganda dito. Grabe na yan. Nakaka-excite. Nagmamantika na ang mukha ng inyong madam. Ano na, Mars?
dami ng oh.
Ito ba yon? Hindi ito, Mars. <laughs> Ang ganda talaga. Sarap mal maligo. Maliligo ako dyan. Kahit may regla ako. <laughs> Maliligo ako. Mars, hindi ito.
Ay, ay yung kuweba yan doon, oh. Yung pa yung nakita natin sa
At nakarating na nga kami dito sa may tabing dagat, sobrang ganda. Makikita nyo kulay green talaga yung bundok, tapos blue dagat. Tapos ang aliwalas ng mga bato, sobrang puputi at ang lilinis talaga at ang napakalinaw ng tubig, ang sarap maligo. Pero hindi ko lang alam kung pwede ditong maligo. Sa sobrang ganda talaga ng view ay talagang umaura-aura muna ako dito sa tabing dagat at nag, syempre nagpicture-picture na din ako. Ako nga, ako nga pala iniwan na ng tatlo at nauna na silang lumakad papunta doon sa mismong aming pupuntahan. Kaya okay lang sa akin na ako yung na, maiwan dahil alam ko naman na yung aking dadaanan kasi nauna na <clears throat> ano ba yan? <laughs> Pumipiyok ako. At hindi naman kalayuan yung aming mismong pupuntahan kaya naman hinayaan ko na na sila ay mauna at ako nga'y nag-aura-aura pa din sa, sa tabing dagat na ito. Ayan, maglalakad na tayo at papaspasan ko ng lumakad dahil hindi ko na sila nakikita. Alam nyo ba yun dun sa unang dulo na yun, dun kami pupunta. At dun ko sila pupuntahan. Ayan, nakikita nyo ba yung dulo na yon? Dun ako pupunta. Pero malapit lang naman, malayo lang sa paningin dito sa camera. Ay siya, hanggang dito muna at mapapahaba na ang aking video. Baka naman mainip kayo. Guys, salamat sa inyong pagsuporta ha. To be continue ito, mas maganda yung kasunod nito.